Sa group effort, eh, di ba?
Yes.
Lahat tayo nagkatulungan ng host, ang production, lahat-lahat ng ating E P, lahat-lahat.
Lahat, lahat, oo.
Hanggang sa pinaka, ano, ta- si Shirley, si Nika.
Si Miss Art, si ito Mabakyondi.
Yes, correct.
Ito ang ating kaibigan si Amber ng Makyondi. Nakatulong ang lahat ng staff, ang cameraman, lahat, lahat ng bossing natin, si Ray, Sir Hill, lahat po.
Oo. Go.
Yan.
Lahat-lahat.
Ma'am Jean.
Congratulations po sa ating lahat. Anyways, dito naman tayo sa pagalingan ng hula, dito lang sa Hulaan Yan. O, di ba overwhelming pa ako, kaya tuloy-tuloy lang ako sa pagpapasalamat. Anyways, kaloka itong actress na hanggang ngayon, kahit matagal na silang hiwalay ng dating karelasyon na aktor, ay mahal pa rin pala niya ito. Kinukwento niya nga sa kanyang mga kaibigan na hindi pa rin niya talaga nakakalimutan si aktor. Bakit kaya? Oh, di ba hindi kaya siya si Totoy Mola? Char! Sana nga raw ay sila na lang ang nagkatuluyan noon at hindi na sila naghiwalay. Hulaan na yan. Oh, di ba merong mga ganun, di ba? Pero ito, itong sa actress, nagkaroon ng asawa.
Hmm.
Mm.
Mm.
Nung nagkasawa, naghiwalay, ngayon naghiwalay sila, parang iniisip niya na sana ito na lang yung dati kong jowa na aktor yung napangasawa ko dahil mahal niya pa rin hanggang ngayon.
Mm. Mm.
Minsan, kasi first love niya eh. First love, first boyfriend.
Ay, iba talaga ang first love.
Di ba may kanta ka, first love never dies, what you love for you and me.
Hmm.
Ay,
Meron din.
Ah.
parang iba na naman.
Ikaw, ikaw na ba ang first love ko?
Ay.
Oh, ikaw ba ang captain sa ibabaw ng buhay ko? Hi, Kim Chiu!
Mahirap talaga.
Mami Amores, Marcelita,
<laughs> Carmen!
Oo.
Miss Carmen, hello.
O, mahirap talaga pag lalo na pag first love mo.
Oo.
Ang hirap makamove on. Sinasabi ng iba, pwede ma-move on.
Madali.
Ang madali, pero hindi. Ang hirap.
Pero ako, naniniwala ko, mahirap makalimutan ang first love.
Mm.
First love
Yes, totoo yan.
Pero, pero
never dies, di ba?
Mm.
namamatay din.
Oh.
Mm.
Ako, hindi ako naniniwala sa kasabihang yun na first love never dies. Although yun talagang kalat na kalat.
Pero parang mas mahirap makalimutan sa akin yung greatest love.
Ah, yung greatest love, parang yung gano'n.
Oo.
Pero yung first love mo kasi, may darating at darating naman talaga na mamahal ka ulit.
Mm, totoo.
Ang puso hindi tumitigil sa pagtibok-tibok at pagmamahal.
Kapag tumibok ang puso.
Tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito.
Wala ka nang magagawa kundi sundin ito.
Hi, Donna Cruz!
Kapwa.
<laughs>
Oh.
Si ano, sa kaso ni ano, ang first love ni Janice de Belen ay si Gabby Concepcion.
Ni.
Oo.
Pero di ba nakalimutan niya niya si Gabby?
Oo. May gano'n. Kasi darating at darating ang bagong pag-ibig mo.
Mm-mm. Namamatay din, oo.
Hindi mo lang makakalimutan siguro sa first love mo. Minsan maalala mo, ito yung first time na magkasama kami, kumakain.
Mm.
Ito yung dati nag-ano kami.
Pero bakit sa pero bakit sa iba?
May ganun eh. Yung experience mo,
Mm. Bakit sa iba?
Oo, bakit sa iba namamatay ang love pag wala nang maibigay?
memories lang. Ay, oo, kasi eh, ang love nila yung pere.
Oh, hindi.
Money talk.
Minsan kasi, alam mo, ang isa sa dahilan kaya naghiwalay din talaga ang
<laughs>
Oo.
mga magkakarelasyon o mag-asawa kapag pera. Kapag pera ang tumibok, wala ka nang magagawa, hiwalayan mo na ito. Meron dyan blind item.
Oh.
Isang actress ha, mahusay na actress ha, nakipaghiwalay sa dati niyang jowa dahil wala daw trabaho, na itong lalaki ay umaasa lang daw sa kanyang mga magulang para mag-provide sa kanila.
Mm. Mm. Oo.
O, nakipaghiwalay siya yung actress na sigurado kilala mo yon.
Ay!
May balita na ganon.
Tapos, tapos nakarelasyon siya ng iba.
Oo. Pero
Ay, kilala ko
Okey.
masaya na siya ngayon.
siya.
Di ba may mga gano'n kasi kapag, minsan kapag wala kayong parehas na pera, hindi
Mm.
Oo.
naman pwede pagmamahal lang yan eh.
Factor din talaga, oo.
Hindi pwede puro puso lang
Oo.
Oo, hindi ka mapapakain ng lintik na pagmamahal na 'yan, sabi.
pairalin mo. Kailangan. Yes. Ng, oo. Oh, pag nag-away yung mga magulang, siyempre kumakampin, di ba?
<laughs> Oo, oo.
Ganon talaga.
Talagang ano, isa sa ano, dahilan talaga ng paghiwalay ng magpartner o kahit mag-asawa, pera talaga.
Ah, correct, correct.
Mm.
Oo. Bukod sa pagtataksil, di ba?
Oo.
Yes.
Bukod sa pagtataksil.
Yes.